Ayan guys, ako'y magluluto na ng aking maya-maya. Kung sa iba hindi ang tawag dito ay bighid sa ibang lugar, pero dito sa Metro Manila, maya-maya, maya-maya ay kain, maya-maya pasarap. Ayan, nagpainit na ako ng aking kawali. Mga mantika yan, mayroon na. Ayan. Sige lang at painitin mo lang gusto at papainitin ko rin kayo. At ayan, dahan-dahan ko nilagay ang ulo ng ating maya-maya. Sige lang. At sunod pa sa pang ulo, dandahan lang at medyo matalsik at malakas na ang apoy. Malakas din ang talsik. Ayan, lagay mo ibang mga parte ng maya-maya. At sa maya-maya, ilalagay ko na rin ang itlog ng maya-maya. Napakasarap niyan ng itlog. Yan. Unti-unti lang, lakas ng apoy ng konti. At dito sa bundok, kailangan natin ng kahoy lang dahil yung panggas natin ay mayaya na lang. Ayan, pamalakasan yan, pamalakasan. Pakakainin ko kayo ng maya-maya dito sa aming munting kubo sa Angono, Rizal yan. Lalagyan ko ng apoy. At lalagyan ko pa yan ng gatong para yan. For the meantime, ako'y alis para tingnan ang ibang lulutuin. Ayan. Sige lang, luto at palakas ang apoy at piprituhin yan po. At malapit na tayong baliktarin yan. Ayan. Oh. Anong tinitingnan mo, Pops? Ay, lalagay mo pala ng kahoy. Ayan, maglalagay pala ng kahoy para palakasin ang apoy. Ano kaya kung gusto mo ilipat mo na lang kaya yan para mas maganda kaysa dyan ang hina ng apoy dyan. O sige. Baliktarin mo na yan at nang maluto na ang kabila. Sige, ano bang yan dyan? Sige lang. Ating ba, nagagalit pa yata. Nagalit yata, tinapon yung kahoy. Sige, kung magalit ka, palakasin mo yung apoy hanggang sa pat sa gitna may apoy pa rin yan. Ano na? Sige, paano natin babaliktarin? Baliktarin mo na yan at nang makapagluto ka ng maayos. Uy, sige lang. Tayo ay magluluto ng maayos at babaliktarin lang yan. Kaya yan guys. Up. Sige pa. Ang yan. Patuloy sa pag-apoy. Pag-apoy ng apoy yan. O yun, oh. Yan, baliktarin mo na. Kasi sa lakas ng apoy. Ayan. Sarap niyan ng prito. Ayan. Unti-unti na yang binaliktad na, binaliktad na para luto na. Uy. Ano ba yan? Pati ba ano yan? Susunugin mo na yata.
Susunugin mo na eh. Hindi na baliktarin eh. Sige, may sobrang init. Hirapan ka nang baliktarin. Mainit na. Napakalakas ng apoy. Anong gawin natin dyan? Hop, binaliktad na ko. Ayan, malapit nang maluto. Unti-unti natin kukunin yan. Lutong-luto na.
Yung binilad, kahapon na nahuli.
Sunog na sunog na.
Ay, tay.
Ayan, tanggalin mo na.
Ah, yung binilad.
Dahil gusto mo na yatang gawing uling yan eh.
Mayroon pa nga dito, prito.
Sarap naman yan. Ayan, ayan, yan, yan, yan.
Saka na yan.
Na, tanggalin mo na at nang marami pa tayong susunod na pirituhin. Ayan. Napakasarap talaga. Ayan. Unti-unti nang tinatanggal ang ulo. Ayan, nakuha na. Ayan, may natira pa. Gusto nyo lutuin ng maayos para matosted. Ayan. Sige lang po. <clears throat> At yung ano natin. Ayan, dinagay naman uli yung pangalawang ulo. At another ulo uli. At ilagay mo na. Ayan. Ayan, no. Sumusunod talaga. Sobrang lakas ng apoy. Yan talaga dito sa bundok, malakas ang apoy.
Ano, pupunta sila dito sa inyo?
Maraming panggatong.
Ay.
Sa linggo, pupunta sila?
Ayan. Kulang na lang sunugin pati babaw.
Hindi ko lang alam, tay.
Yan. Sige pa.
Tanong ko.
Lakas ng apoy. <clears throat> Dahan-dahan lang paglagay.
Nanalo yung season, baka mamaya sunog bangkay ah.
Para <clears throat> masarap din yan.
Sino?
Ayan.
Nanalo season sa ano?
Kunti lang naman, tay.
Oh, kinuha na ang toasted na.
Kunti lang. Siguro, 1,000, 2,000.
Ayan. Kunting luto na lang. At matatapos din ang pagpiprito. Ayan. Prito-prito pa. At palakasin. At naglagay uli ng maya-maya. Ayan, dinagdagan pa. Para mas marami ang mailagay. At mapabilis. Lakasan natin ang ano, apoy. I-volume na natin yan. Kung ano, yan, oops. Yan, yung ano, lalagyan mo kasi ng ano yung itlog. Yan, para maluto na yan. Sige. Itlog pa yan, itlog pa, itlog. Napakasarap ng itlog ng maya-maya. Yan. Hindi na wala kuya. Dalawa ng kutsara na yan. Sige. Oops! Oy, binaliktad na. Ayan. Sige. Ayan, kuya. Kailangan natin yan prituhin ng maayos.
Ayan na. Ang prito, binaliktad na para mas mapabilis. Hindi naman gano'n kailangan niya ito na prituhin ng sobra. Yung tama lang, tamang ano lang pula kasi sisigang natin yan. O yan. <clears throat> Kaya sakto lang ang pagprito. Hindi mo kailangan toasty din. Yan. Yan, tanggalin na natin. Balik muna tayo sa ating mga dapat gawin. At ayan. Oops. Kunin na natin ang ating pangalawa. Ayan. Tanggalin na. Ayan. Oops. Kunin natin lahat, pati yung mga itlog na tira-tira. Ayan. Sobrang sunog na yung mantika natin ah. Ayan, yung last na. Yung buntot na ang lalagay. At ibang parte ng isda, ang gitna. <clears throat> Ayan, lagay ko na lahat para isahan lang. Ayan. Sa dami nito, dadalawa lang kami ng biyenan ko ang kakain. Dalawa lang kami dito sa bundok. So, ayan. Prito-prito pa rin. Ayan. Hop, malapit na. Tanggalin natin yan at matapos na yan. Yan, yan. Busin na natin yan. Ayan. Kunin ko na lahat ng isda. Ayan po. Hindi pa ganong luto yung buntot. At konti, ano pa natin yan. Konting oras pa. Yan, luto na siya. Yan, i-prepare ko na ating kailangan para sa ating pagsinigang. Yan, yung kamatis. Hiwain ko na yung kamatis para pampasarap yan. Kamatis, ating hiwa. Sige. Hiwain ko ng dahan-dahan ang kamatis. Siya ang kamatis ay nagbibigay yan ng pampaganda ng kutis ang kamatis. Yan, tandaan nyo. Kaya sa mga ano yan, pisa, nagpaparosy chick yan pag kumain ka ng mga kamatis. So wag mo lang isasama yung ano, yung buto niyan kasi nagkakaroon daw ng kidney stone, sabi nila. So as per the doctor daw, may ganon. So mahalaga yan, nilinis natin yung kamatis, hiwain para sa ating lulutuin na sinigang. Ayan. Tanggalin ko muna yan. Ayan, niluto ko na. Hiwa-hiwa. Kamatis.
Ay nako, ang kamatis ay malapit na. Yan, sunod natin balatan yung ating sibuyas. Sibuyas ang babalatan ko. Dalawang piraso lang kasi hindi naman tayo tulad ng mga mahilig sa sibuyas, mga India, Pakistan, Bangladesh, mahilig yan sa sibuyas. Maraming sibuyas silang maglagay. So tayo, ako konti lang maglagay. Pampalasa lang. Yan. So dalawang piraso at pwede na. At susunod ko na yung ginger or luya. Isa rin yan sa pampabango at pampalasa ng ating sinigang. Yan, binalatan ko muna siya. Yan. Daling balatan. <clears throat> Kailangan balatan mo ng maigi. Tanggalin yung mga konting dumi. Ayan. Binabalatan ko na muna yan ng gusto. <clears throat> Dandan lang pagbalat. Baka pati yung kamay ko, wag mo nang isama yan. Wag mong isama ang kamay. Ayan. So, linis konti. <clears throat> Ayan, may tayong magic sarap. May sili. Yan, hiwa na natin yung sibuyas. Tandaan lang ang pagsibuyas. Wag mo lang isama yung kamay. Yung sibuyas lang ang hiwain. Ayan. <clears throat> Ayan, hiwain mo na ang sibuyas. Dandahan. Oh. Kailangan mo na yan. <clears throat> Tapos, sunod na yung ginger o luya. Yan. Hiwain mo ng maigi at gawin mo rin na sakto ang pagkagayat. Gayat mo para pag ginisa ay sakto lang ang lalabas yung aroma, yung bango. Yan. Ayan. Ito, pahaba lang yung gayat ko. Ayan, sunod natin yung bawang. Yung bawang muna. Ayan. <clears throat> Ano natin yung bawang yan.
Hindi mo nakita yung isang, ayun.
Mm.
Kain na ako. Maya na. Yummy. Sarap. Kinakain yung biyenan ko alas 12 pa kasi may gamot. Maya ka na, Doggy. Maya na. Maya ka na, Britney. Okay, kumain pa ako. Ikaw, di ka na naman masasabihan, Britney, ha? Di ka masabihan lang, Britney, ha?
Ano yung laga mo? Bito kalay. Asa aso.
Ah! Tataba aso mo dyan.
Eh.
Ang daming dala mo sibuyas. Ilang kilo yan?
Tatlo tayo, dalhin ko sa bahay.
Ito, isang kilo ito, 50.
Mura na.
Hindi ko pa dinala lahat dito. Iniwan yung iba doon sa bahay. Mura ang sibuyas ngayon, eh, ting-ani.
Alas 12 ka pa kakain tayo.
Hindi, ano, alas 11:25. Mahingab na. Kainom ko lang ng ano eh.
Gamot?
Oh. Kailangan 10 minuto. Sa'yo. Kabibi pala na ako kain, ha?
Chichi.